Tuloy-tuloy ano yan, Cecil?
Oh, tuloy-tuloy yung pagtaas nung epekto ng impact nitong El Nino phenomenon. Almost 10 billion pesos na pala yung pinsala. Sa agrikultura pa lang yun, Sentol, ha? Almost 10 billion pesos.
2 billion dati, 2 billion dati. So ngayon, tumaas na. So pataas, pataas pa yan kasi hindi pa naman tapos yung El Nino.
Yes, Sentol. Baka nga raw po magtagal pa ng ano eh. Yan ang paliwanag, Sentol, ng PAGASA. 2 months pa. Kaya madedelay daw yung pagpasok ng tag-ulan ng 2 buwan kasi meron pa rin daw epekto yung El Nino kahit na humina na. At eto, Sentol, kasi nababanggit natin, meron din tayong breaking news. Ito ay galing pa rin dun sa inyong pinangunahan, Sentol, na voluntary price freeze. Dahil nadagdagan po, ayon sa DTI, nadagdagan po yung mga produkto na kusang nagpatupad ng price freeze.
Okay.
At batay po sa datos, Sentol, ng DTI, kasama po dyan yung mga produkto ng Alaska. Partikular na po yung Alaska Classic Sweetened Condensed Milk, yung kanilang 154 ml, Liberty Condensada, 374 grams.
Okay, very good. Ayun, ganda.
Yan. Yun pong, anong produkto ito? Monde Nissin. Yun. Ito noodles, Sentol. Ito ay pangunahing, ano, kasama.
Ah, kasama na.
Lucky Me Instant Mami Beef na Beef, 55 grams.
Oo. Lucky.
Opo, Lucky Me.
Oo.
Yung kanila ding chicken na chicken na Instant Mami, 55 grams. Kasama din po.
Okay.
At ito, nadagdagan yung listahan, Sentol, ng mga gatas na nagpatupad ng price freeze. Yung Nido 40 Grow, 160 grams. Bear Brand, opo.
Okay, ang dami na. Dati birch tree lang.
Oo nga po. Ito pati Bear Brand, 135 grams. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, 300 grams. Bear Brand Fortified Powder Milk Drink, 320 grams. At Carnation Evaporated Creamer, 154 ml. Pati na din yung Carnation Evap, 370 ml. Carnation Evaporated Creamer, yung resealable pack, 250 ml. At Carnation Condensada Sweetened Condensed Creamer, 300 ml. Yun.
Ang dami, dumami. Very good.
Oh, yes, dumami po, Sentol.
Maraming nag-voluntary, nagsunuran doon sa naunang birch tree. So maganda po yan.
Yes, Sentol.
Lalong-lalo na pambata, panlaban din yan sa pertussis kung malakas yung immune system ng mga bata.
Ayun, tama, tama, Sentol. Very, very timely itong ginawang kusang pag-price freeze ng mga manufacturer. Yan. Samantala po sa iba pang mga balita, gumawa naman ng paraan si Senator Chiz Escudero sa loob ng 4 na araw para maging Senate President. Yan ang pag-amin ni Senator Escudero o ni Senate President Escudero, kung saan noong nakalipas na linggo, sinimulan niyang kausapin at tawagan ang mga senador para maging Pangulo ng Senado.
Ayon sa bagong Senate President, nakakuha siya ng kinakailangang bilang ng mga senador para sa pagpapalit ng liderato sa mataas na kapulungan ng Kongreso noong linggo. Kaugnay po nito, 15 senador ang lumagda sa resolusyon para maupo si Senador Escudero bilang Senate President.
DWIZ Balita.
Ano-ano ba yung mga natalakay kahapon, Sentol?
Yung Procurement Act, approved na yon on third reading.
Dun sa pagpapatuloy ng sesyon? Oh, third reading na.
At oo, yung Sharia, approved na yung bicameral, Sharia law, yung bicameral committee report. Mahaba-haba kasi yung Sharia. Tapos yung sa isang universidad sa Quezon, medyo na-defer. Na-defer pa yon kasi yung location kung sa Tiaong ba o sa Catanauan. So, yun na lang iso-sort out doon.
Ayun, marami-rami palang natalakay kahapon, Sentol.
Marami pa, oo. Eh, ngayon, ano na naman, sabak na naman sa umaga ngayon. Alas 9 <laughs> ngayon, umaga, Cecil. Ano na, diretso na uli. Hanggang gabi na to, hanggang baka mahina dito ang 15 oras.
Nako, ganyan pala kadugo.
Tapos sa May 26, simula na yung ROTC Games. ROTC Games sa Bacolod City para sa buong Visayas region.
Aba, itong darating na linggo ba yan, Sentol?
Oh, May 26, darating na linggo.
Oh, May 26. Oh, itong darating na araw ng linggo. Ayan, marami pala tayong...
Yes, so malapit na. Oo.
Ayan, Sentol. At kaugnay pa rin po na naging pangyayari sa Senado, may pag-uulat po tayong tatanggapin mula po sa labas ng himpilan. Senator Joel Villanueva, ikinukonsidera ang pagsapi sa minority bloc. Ang report po mula kay Patrol Number 19, Celi Ortega Bueno.
Ikinukonsidera ni Senator Joel Villanueva na lumiban at sumapi sa minority bloc matapos ang pagpapalit ng liderato sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Nakipag-usap na si Villanueva kay Senate Minority Leader Koko Pimentel ukol dito. Nang tanungin kung posible siyang maging minority leader, sinabi nito na lahat ay posible. Sa ngayon, pinag-aaralan na din umano ni Villanueva at mga kagrupong senador ang alok ng bagong liderato ng Senado ng mga committee at chairmanship. Nagbitiw si Villanueva bilang majority leader kasabay ng pagbibitiw ni Senator Juan Miguel Zubiri bilang Senate President. Samantala, sinabi ni Zubiri na pinag-aaralan ng kanilang grupo kung magiging independent bloc sa Senado na ibig sabihin hindi sila kasapi ng majority bloc at hindi rin kasapi ng minority. Sinabing pwedeng tawagin ang kanilang grupo na Magic 7. Ito'y tumutukoy sa kanila nina Senator Villanueva, Loren Legarda, Sherwin Gatchalian, J.V. Ejercito, Sonny Angara at Senator Nancy Binay. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno para sa himpilang metodong lakas sa DWIZ.
Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, pasado na sa Kamara ang panukalang mag-aamyenda sa Rice Tariffication Law na may layong tiyakin ang abot kayang presyo ng bigas at sapat na supply nito. Umabot sa mahigit 200 ang pumabor sa pagpasa ng House Bill 10,381, habang tatlo naman ang tumutol at isa ang abstention. Magbibigay daan ng panukalang batas para muling magkaroon ng kapangyarihan ang National Food Authority na makapagbenta ng bigas sa publiko sa panahon ng food security emergency na idedeklara ng National Price Coordinating Council o Local Price Coordinating Council. Kabilang din sa panukalang batas ang pagpaparehistro sa mga bodega sa bansa at pag-inspeksyon sa mga ito para matiyak na sumusunod ang mga ito sa pamantayan na titiyak sa kalidad at supply ng bigas. Samantala, itatayo naman ang Rice Industry Development Program Management Office sa ilalim ng panukala. Yan ay para masilip ang pagpapatupad ng mga rice program. Ilalagay naman yan sa ilalim ng Department of Agriculture.
DWIZ
Oo, pero Sentol, di ba IRR ang kinakailangan baguhin?
Balita.
Yes, oo. Yun ang posisyon ng Senado. Siyempre, iba sa lower house. So, magmi-meeting uli ang Senate Committee on Agriculture.
Ayun. Kasi para mukhang mas mabilis yun, di ba, Sentol? Pagka IRR lang ang iamyendahan.
Oo, IRR na lang yun. Sila na lang yun. Sa halip na nakalagay ngayon na yung PITC, ay ang gagawin na ay yung opisina na ng Department of Agriculture.
Ayun, Sentol.
Kung may pangangailangan mag-import at magbenta sa merkado.
Ayun, okay. Samantala sa iba pong mga balita, may koneksyon sa mga kriminal si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito ang binunyag ni Senator Risa Hontiveros. Ayon sa senador, batay sa mga dokumento ng Securities and Exchange Commission o SEC noong 2019, dalawa sa mga kapwa incorporators ng alkalde sa Baofu na sina Chinese National Zhang Rujin at Dominican National Bao Ying Lin ay nahaharap sa mga kaso. Si Zhang Rujin ay convicted noong nakaraang buwan dahil sa money laundering cases sa Singapore, habang si Bao Ying Lin ay naharap din sa mga patong-patong na kaso. Giit ni Senator Hontiveros, kahit pa sabihing nag-divest na si Mayor Guo sa Baofu bago pa man tumakbo sa halalan noong 2022, nananatili pa rin ang katotohanan na may koneksyon ito sa mga kriminal. Dahil dito, kabilang ang naturang issue sa mga bubusisiin ng Senado sa muling pagharap ng alkalde ngayong araw.
DWIZ Balita.
Ngayong araw pala ito magpapatuloy, Sentol, itong pagdinig kay Bamban Mayor Alice Guo.
Yung
Yes, maraming hearing ngayon, Cecil. Meron din akong yung, matandaan mo yung final kong resolution doon sa wiretapping, ngayon din yon.
Ah, yes. Ngayong araw din yon, Sentol.
Yes, ngayon din yun. Napakarami ngayon na, kaya sabi ko sa iyo, pagdating na alas 9, nandun <laughs> na uli ako. Hanggang siguro alas 9 na rin ng gabi, alas 10, mamaya.
Doon sa wiretapping issue, Sentol, na pagdinig, we expect the attendance ng mga concerned officials.
Yung mga in-invite, lahat ng mga in-invite na personalities.
Yan, kasama dyan yung AFP, Sentol.
So, yes, correct.
Oo.
Correct. NBI, lahat na.
Yung Chinese Embassy, Sentol, na pinadalhan din ng imbitasyon.
Invited na rin, na-invited na rin yun.
Ayun. So, iniintay na lang natin kung mayroon silang ipapadalang.
Kung darating mamaya, oo.
Ayun. Ayun. Kasi hindi natin sila pwedeng pwersahin, di ba, Sentol, na padaluhin sa pagdinig.
Yes.
Ayun. At kaugnay pa rin po ng mga panukala, Sentol, na umuusad sa Kongreso, eh, pinangunahan ni Senator Francis "Tol" Tolentino, ang Senate Majority Floor Leader and Chairman ng Justice and Human Rights, ang bicameral conference meeting para po talakayin ang issue sa probisyon ng Senate Bill No. 2594 at House Bill No. 8257. Layo ng Senate Bill 2594 na isinusulong ni Senator Tol na bumuo ng tatlong Sharia Judicial Districts at 12 circuit courts sa buong bansa para matiyak ang accessible, patas at mabilis na hustisya para sa mga kapatid nating Muslim. Inaamyendahan na nasabing panukalang batas ang Presidential Decree 1083 o mas kilala bilang Code of Muslim Personal Laws of the Philippines, Batas Pambansa No. 129 o ang Judiciary Reorganization Act of 1980. Kabilang sa mga dumalo sa pagdinig o sa nasabing pagpupulong, si House Panel Chairperson Juliet Marie De Leon Ferrer, Representative Loreto Acharon, Representative Gerville Luistro at Representative Siti Amina Dimaporo, maging si Senator Robin Padilla at Justice Raul Villanueva mula naman sa Office of the Court Administrator. Nagtagumpay naman ang dalawang kapulungan na magkasundo ang dalawang panig kaugnay ng probisyon ng panukala kung saan inaasahan ng mga mambabatas na pipirma agad si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa nasabing ang panukala na isang makabuluhang hakbang para sa Filipino Muslim community.
DWIZ
Ano nga ba ulit, Sentol, yung highlight nung panukalang yan, yung pagtatayo ng mga
Balita.
Oo.
karagdagang Sharia court?
Yes, so nadagdagan kasi, pina-specify yung mga provinces. Dati-dati region, ngayon nilagay na kung Cotabato, kung Misamis Occidental, Oriental. So buti naman, nandun lahat kahapon yung mga congressman, tayo yung nagpatawag ng meeting at madaling natapos. So mga isang oras lang yan.
Ay.
Tapos na yun ng umaga. Yan ang kagandahan pag nagkakasundo eh. Kaysa hindi nagkakaharap-harap, eh matagal talaga yon. So ang ginawa ko, nagkaharap-harap na. Kaya doon pa lang, nagpirmahan na.
Ayun.
Tapos na kagad.
Wow, ang bilis umusad. Ibig sabihin, lusot sa BICAM, Sentol.
Yes. Lusot na, tapos na.
Yun. Lusot na sa BICAM.
Nagpirmahan na doon eh. Oh.
Ayun. Eh, tsaka yung, yan ba, Sentol, yung ipinaliwanag niyo before na magkakaroon ng Sharia court sa iba't ibang rehiyon sa bansa.
Kahit dito sa Metro Manila meron.
Ayun.
Kasi pag kukuha mga kapatid natin na Muslim ng birth certificate, pupunta pa ng Zamboanga o Cotabato.
Naku, magastos.
Kaya medyo mahal ang pamasahe. Minsan yung mga bata mag enroll, walang birth certificate, hindi na makapasok.
Oo nga.
Minsan may edad na, hindi na walang birth certificate, magtatrabaho. Mahirap po walang birth certificate.
Yes.
So, yun ang nangyayari. Kasi magastos papunta ng, nasa Metro Manila ka, nasa Taguig, pupunta ka ng Zamboanga, mahal din ang pamasahe nun.
Magastos, opo. Tsaka mahaba ang proseso na yon.
So ngayon, dito nakukuha. Kasi sa batas, ang kuhanan mo ng birth certificate ay sa Sharia court.
Ayun.
Hindi sa PSA. Hindi sa census.
Ayun. So napakahalagang
Iba yung batas, o iba yung batas sa mga kapatid nating Muslim para doon.
ayun. So pirma na lang ng Pangulo ang ating hihintayin para mas maging efficient ano, para sa ating mga kapatid na Muslim yung pagbibigay ng serbisyo publiko. Ayan. Tanggap muna ba tayo ng report o magbibigay daan muna tayo sa commercial break? Sige. Sige, isang report muna. Pangulong Marcos nagtalaga po ng bagong chairman ng MINDA o Mindanao Development Authority. Report po mula kay Patrol number 13, Gilbert Perdez.
May bago ng chairperson ang MINDA o yung Mindanao Development Authority sa katauhan ni Leo Tereso Magno. Batay sa appointment papers na may petsang Mayo 13, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Magno para sa 6 na taong termino. Nanumpa na rin si Magno sa harap ni Executive Secretary Lucas Bersamin para sa nasabing bagong posisyon. Bago ito ay nagsilbi na rin bilang Presidential Assistant for Eastern Mindanao si Magno. Papalitan naman ni Magno bilang MINDA Chairman si Maria Belen Acosta. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa Himpilang May Todong Lakas. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators,